Good day mga idol, samahan niyo ako magpalit tayo ng brake pad ng sasakyan natin mga idol. Kasi kung dadalhin natin to sa uh, mga mechanic shop, mga auto shop, masyadong mahal silang maningil. So pwede natin gawin sa sarili natin. Manood lang tayo ng YouTube kahit na hindi tayo marunong sa mga ganitong bagay, pwede natin uh, gawin. Tulad ko, ayan, pinanood ko lang yan sa YouTube. Ito nga pala yung brake caliper niya, meron siyang bolt na dalawa, taas at baba. Madali lang yan tanggalin mga idol. So yan, di ko na napakita na uh, niluwagan ko yung tornilyo na yon. Pero kinakamay lang yan pagka natanggal mo na yung bolt na yon. Madali na siya. So talian nyo muna yung, ano, yung caliper mga idol, para hindi uh, masira yung hose nung ano niya, yung brake fluid niya. So kailangan i-ano natin siya, itali natin siya, wag natin ilayo. So yan yung ginagawa ko mga idol. Uh, tinali ko muna siya. Tapos ito yung brake pad niya mga idol, madali lang tanggalin yan. Kahit uga-ugain mo lang yan. Uga-ugain mo lang siya hanggang sa matanggal. Ayan yung luma, oh. Sobrang nipis na mga idol. Palitin na talaga mga idol, sobrang nipis na. May maririnig kayong tunog dyan pagka yung sobrang nipis na. Maingay na yung uh, brake nyo pagka ganun. Palitin na yun mga idol. Ito yung bago. Ayan, oh. Kapal. Diba? Sobrang kapal pa. So itong luma, ah, wala na, ubos na talaga mga idol. Kailangan natin palitan yan. So kahit di tayo marunong talaga sa mga ganitong gawain, ah, kaysa mapamahal tayo sa mga mekaniko. Alam nyo naman, dolyar ang ano dito, ang per hour nila, masyadong malaki. So ayan, gawa natin sarili yan. So linisin muna natin mga idol yung ano, yung paglalagyan natin yung caliper, yung holder niya. Tanggalin natin yung mga dust. Ayan. Kahit anong pantanggal na, eh, toothbrush nga lang ginamit ko dyan mga idol eh. Tapos konting grease, yung pagkakabitan. Make sure mga idol, wag nyo lalagyan yung grease yung ano, yung rotor niya tsaka yung pinaka pad niya. Sa likod lang ng brake pad na ipapalit nyo yung lalagyan. Para dun sa mga ano lang, uh, tatamaan ng mga caliper. Wag dun yung ano, yung mismong brake pad niya kasi yun yung tatama dun sa rotor ng gulong natin mga idol eh. Pag dinala ko to sa shop, uh, gagastos ako ng three hundred dollars. Uh, may tax pa yon. Pero ito ginawa ko lang para sa sarili ko lang. Kasi para makamura tayo mga idol. Uh, tutunin natin, aralin natin yung paggawa nito mga idol. Kasi para din sa atin to kasi may sasakyan na tayo. Kailangan alam din natin yung mga uh, para sa mga sasakyan na ginagawa. So magmekaniko muna tayo kahit uh, papano. <laughs> Uh, matuto tayo ng uh, kahit konti mga idol.
So ayan, uh, humiram lang ako ng tools dyan mga idol. So tsaka bumili ko ng C-clamp na yan. Uh, fifteen dollars lang yan. And yung grease, uh, ano lang yan, uh, twelve dollars. Oh, so ang laki na ng tipid ko dun sa three hundred dollars na sisingilin sa akin ng shop, di ba? Ito nga pala yung caliper uh, tube mga idol. Ayan, kailangan natin yan itulak pabalik. So kitang-kita nyo naman na lumabas talaga siya. Gagamitan natin ng C-clamp mga idol. Uh, para lang maibalik natin mga idol yung tube niya. At uh, para pag nilagay natin yung uh, caliper, sakto na dun sa pinagtanggalan natin. Kasi makapal na yung bagong uh, ano natin eh, brake pad natin. Kaya kailangan mas maibalik natin yung ano niya, yung tube niya. Para pag binalik natin dun yung caliper dun sa brake pad is uh, lumapat na siya, hindi na tayo mahirapan magkabit mga idol. Para hindi na siya masikip. Uh, kumbaga parang paluluwagin natin siya, ibabalik natin yung tube niya. YouTube lang ang katapat niyan mga idol, kaya ako ginawa yan. Para makamura tayo mga idol. Sobrang mahal talaga kasi yung mga shop dito mga idol eh. So ayan ang kailangan natin matutunan para makatipid. Di ba mga idol? Tingin po. <laughs> Quality! So ayan, medyo okay na yan. So meron talagang tools para dyan sa C-clamp na yan. So ayan lang yung alternate na uh, gamit para maibalik yung tube na yon. Spreader ang tawag doon. Sa masyadong mahal nga lang kaya hindi ko binili. Mas kaya binili ko yung ano na lang, C-clamp, mas mura, di ba? So linisin natin yung caliper, brushin lang natin yan mga idol para lang matanggal yung mga dust. So tsaka natin ibalik mga idol. So isasalpak lang yan. Parang takip lang din yan eh. So dahan-dahanin natin. Ayan nga pala yung tali na ginawa ko. So para hindi lumayo yung caliper na yan mga idol. Kasi yung tubo nakikita nyo yan. Yung fluid dyan sa brake fluid dyan mga idol. So hindi pwedeng masira yan. So ayan na yung bago nating brake pad, makapal. So testing natin. So ayun, kabit na natin yung gulong. Ang pagkakabit ng gulong, uh, isa-isa lang. Uh, huwag natin biglain. At unti-unti lang din ang higpit yan mga idol bago natin ibaba yung jack. So ayan, natutunan ko yung paggawa niyan dahil sa YouTube mga idol. Uh, salamat sa mga nag-YouTube na gumagawa niyan, yung mga YouTuber na gumagawa niyan mga idol. So, ang laking tulong talaga pag kami mga ganyan mga idol eh. So ayun, salamat sa inyo mga idol. Ayun lang yung pinaggawa ko ngayon day off. Uh, pinagtripan ko, nagmekaniko muna tayo mga idol. So ayan, salamat sa inyo mga idol.
Sikipan natin mga idol ang pinaka last na pwersa na ibibigay <laughs> natin dyan. So, kailangan talaga safe na lock talaga yan. Kailangan masikip na masikip yan bago natin ibaba yung jack niyan. Kala mo, mekaniko talaga eh, no? Eh, mukha namang seraniko eh. Ayan yung pinaka last na higpit natin mga idol. So, ayan talaga ang kailangan natin mga idol. Uh, safety, di ba? Kailangan ng safety yan mga idol. Uh, meka-mekaniko na nga tayo. Eh, kailangan safety pa rin yan. Ayan. Isa-isahin natin yung pag ano niyan, pagsikip talaga niyan. No. Kung ayun na yung hangganan, okay na yan. Hindi na basta matatanggal yan mga idol. Wala nang lakas. <laughs> Napagod. So yan, kinabitan ko yan dalawa. Kabilaan yan mga idol. Yung dalawang likod na gulong. Pinalitan ko yung brake pad niyan. So D I Y yan. So nakatipid tayo ng halos uh, dalawang daan mahigit. Uh, pangmerienda natin yan mga idol. At pangbayad ng bahay. Salamat mga idol. God bless!